Natapos na rin natin lahat mga bossing nalagyan ng mga brace. Yan. Ito po yung sinasabi ko kanina. Yan, aakyat tayo para makita nyo. Ayan mga boss. Bali niribits ko dito sa taas. Yan. Tsaka dito rin sa kilid. Yan. Magkabilaan po yan. Kailangan may kailangan nakaribits yan mga bossing para matibay po siya. Yan, nakakapit po yan sa taas. Kaya kahit uga-ugain mo to, hindi tumauga kasi matibay po yan pagkakagawa natin. Sa mga hindi pa nga alam kung paano magkisame ng may cove, ito po yung mga kailangan nyong gawin o tandaan. Bali yung una kong ikinabit dito mga bossing, yan kung nakakita nyo, naglagay po ako ng metal furring na nakalapat doon sa kisame natin doon sa taas. Kasi isa po yan sa magdadala ng tibay ng cove. Maglalagay tayo ng brace dyan. Bali yung sukat nga pala mga bossing ng cove natin is twenty centimeters po, galing po dun sa kisame natin. Sumukat po ako ng twenty centimeters pababa, yan. Tsaka yung lapad din po ng cove natin is nasa twenty centimeters din po mga bossing kasi kwarto po yung kinakabitan natin ng kisame. Bali yung ginamit ko dito is concrete nail kasi concrete nga tong pader na to. Tsaka dito is rivets na lang kasi ano nga to, drywall o metal stud yung gamit dito mga bossing, kaya rivets yung ginamit ko dito. Bali yung kulang na nga lang pala nito mga boss is yung mga brace. Lalagyan pa natin yan. May mga pinutol na nga pala ako dito, ikakabit namin ngayon. Yan. Papakita ko po sa inyo kung para saan itong mga pinutol ko. Bali dito po natin to ilalagay mga bossing yan. Yan, tsaka natin to i- i-rivets. Yan mga boss, i-rivets natin yan dito. Tsaka dito sa kabila. Tsaka din tayo maglalagay ng metal furring ulit dito na nakaganyan. Yan mga bossing. Yan, nakaganyan yung niya. Tsaka brace lang naman talaga ito mga boss. Hindi naman natin i-rivets yung plywood dito o kaya hardiflex kasi lulubog po. Kailangan dito lang sa magkabilaan. Yan lang. Kasi lulubog po yung hardiflex natin kundi kaya plywood pag iniribits natin dito sa gitna. Pwede nang hindi na i-rivets dito sa gitna kasi malapit lang naman yung pagitan niya. At saka kung napansin nyo mga bossing, itong sa taas na natapos ko nang ikabit, ito. Bali hindi po ako gumamit ng wall angle dyan. Yan. Bali, finold ko lang po yung metal furring natin, itinupi ko tsaka ako ikinapit dun sa kahoy. Tsaka mas makakatipid po mga boss yung may-ari na magpapagawa pag ganito pong diskarte yung ginawa nyo. Yan.
Kaya nga pala mga boss, twenty centimeters na yung lapad ng cove natin kasi kwarto lang po itong ginagawa ko. Yan kung nakita nyo. Yan, may natapos na rin po akong gawin na cabinet. Kaya masyado po siyang liliit na po yung space ng kisame natin pag nilakihan natin yung lapad nito. Kaya twenty lang po yung lapad ng cove natin.
There was once a day that I would pray for you. I'd go and misbehave just so you'd notice too. Sneaking looks up and down from across the room. And damn, what a hell of a view. I feel good, you look great. I like you, I can't wait. A first time, a first date. You're so fine, I'm so late. You sip wine, I drink straight. Don't waste time to my place. I feel my heart it race. So catch me if I fall. I'm falling fast, sitting here praying that this night's gonna last. You got it all on tap, I'm loving your vibe, always have your back. We like all the same tracks, listen all night in the sheets all black. Said I'm falling fast, don't remember life before you, that's fact. I feel good, you look great. I like you, I can't wait. A first time, a first date. You're so fine, I'm so late. You sip wine, I drink straight. Don't waste time to my place. I feel my heart it race. So catch me if I fall.
I never really know what's going on. Look at me sometimes like all you want to do is run. Hear me out, hear me out.
All the things you never show. There are the things I want to know. Secrets start in your heart so slow. But if you don't wanna tell me now, I guess I'll never know. Losing almost all my energy. It's getting hard to talk to you, and I'm the only one who speaks. It's all the things you never show. There are the things I want to know. Secrets start in your heart so slow. But if you don't wanna tell me now, I guess I'll never know. Here we go, turning all the wrongs into rights. Here we go, you could take me there tonight. Whoa, this life is all we know. Whoa, I can't stay if you can't let it go.
Natapos na rin natin lahat mga bossing nalagyan ng mga brace. Yan. Ito po yung sinasabi ko kanina. Yan, aakyat tayo para makita nyo. Ayan mga boss. Bali, niribits ko dito sa taas. Yan. Tsaka dito rin sa kilid. Yan. Magkabilaan po yan. Kailangan may kailangan nakaribits yan mga bossing para matibay po siya. Yan, nakakapit po yan sa taas. Kaya kahit uga-ugain mo to, hindi ito mauga kasi matibay po yan pagkakagawa natin. At yung isusunod nga pala natin dito mga boss, tatakpan is itong sa ilalim. Kasi kung dito tayo magsisimula, mahirapan na tayo. Kaya ito muna yung unahin natin bago tayo dito sa ilalim.
There was once a day that I would pray for you. I'd go and misbehave just so you'd notice too. Sneaking looks up and down from across the room. And damn, what a hell of a view. I feel good, you look great. I like you, I can't wait. A first time, a first date. You're so fine, I'm so late. You sip wine, I drink straight. Don't waste time to my place. I feel my heart erase.
So catch me if I fall. I'm falling fast, sitting here praying that this night's gonna last. You got it all on tap, I'm loving your vibe, always have your back. We like all the same tracks, listen all night in the sheets all black. Said I'm falling fast, don't remember life before you, that's fact. I feel good, you look great. I like you, I can't wait. A first time, a first date. You're so fine, I'm so late. You sip wine, I drink straight. Don't waste time to my place. I feel my heart erase. So catch me if I fall.
I never really know what's going on. Look at me sometimes like all you want to do is run. Hear me out, hear me out. It's all the things you never show. There are the things I want to know. Secrets start in your heart so slow. But if you don't wanna tell me now, I guess I'll never know. I'm losing almost all my energy. It's getting hard to talk to you when I'm the only one who speaks. It's all the things you never show. There are the things I want to know. Secrets start In your heart so slow. But if you don't wanna tell me now, I guess I'll never know. Here we go, turning all the wrongs into rights. Here we go, you can take me there tonight. Whoa, this life is all we own. Whoa, I can't stay if you can't let it go. I never really know what's going on. And even when you're next to me, I feel like you.
Ito na nga po pala mga boss yung itsura niya. Yan, natapos na natin. Bale yun, yun yung sinasabi ko kanina. Kailangan dun po tayo magsimula. Yan. Sa partition niya kasi pag inano natin yung dito sa baba, mas mahirapan tayo mga bossing. Kaya yan. Ito na po yung finish niya. Bali yung lapad nga pala ng cove natin talaga mga boss is nasa twenty centimeters lang. Kasi kwarto nga to yung ginagawa natin dito sa sala. Yan. Natapos ko na rin gawin yung cabinet. Abutan na nga pala tayo ng gabi mga boss. Baka pwede naman pong makahingi ng konting pabor. Baka pwedeng makahingi ng like. Tsaka pasubscribe na rin sa munting channel ko sa YouTube. Maraming salamat. Pampatanggal lang ng pagod. Maraming salamat mga bossing.